I-K M J S na yan! Karera ng mga kalapati. Mula Cavite hanggang Bicol, libangan
Nagsimula akong sixteen years old pa lang ako, fifty-two years na ako nakakalapate.
o sugal.
Kami po yung unang pinusasan.
Wala nga daw pong permit yung
Ang daming inaaresto dahil sa libangan o sugal na kalapate.
Illegal gambling daw po.
Nakalagay sa mga sobre. Yun yung malaking ebidensya namin. Ang tagal ko nang nagkakarera, bakit ngayon lang naging illegal gambling yan?
Too investigative.
Para sa akin kasi, yung pagkakalapati, sports yan.
Ang organizer may nais daw linawin. Sa Ormoc Bay sa Leyte, sisirin natin ang kasaysayan sa himlayan ng mga barkong pandigma noong World War Two.
We say all those bombing all the time. Boom, boom.
May mga depth charges pa. Posible na live pa yun at sumabog. Kaya pagdating ng two hundred feet, halos wala ka na makita. May konting fear. Hindi ko na-realize na ganun pala kalalim talaga yung Ormoc Bay.
Meron bang makikitang mga barkong pandigma ng Japan sa Ormoc Bay?
Pagbaba namin, ang dilim-dilim, wala makikita.
I feel creepy.
Goosebumps.
Sa Piddig, Ilocos Norte, puno ng mangga, may nakakabit ditong kupas at punit-punit ng larawan ng Birheng Maria. Sumirit ng mahimala raw na tubig.
Bakit kayo may
Parang ihi ata.
Kalahating bote na ipon ko. Baka makagamot, ginaganon ko. Wala namang amoy.
Baka yun bibigay sa atin ng tulong.
Sabi ko si Mama Mary to.
Ano may milagro po sa po.
Ang misteryo, susubukang ipaliwanag ng horticulturist.
Pan-inspection po sa puno.